Ano? Oh, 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 totoo nga! Oh, oh, oh nga doon. Oh, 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 lo, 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 lo.
Panoodin nyo to guys, ang galing nito. Kiniskis nila yung lobo, tapos tinapat niya sa may papel na ginawang tao. Ayan o, nagsasayaw-sayaw na yung papel. Ang galing! Ay!
<laughs> Ang galing! Ang galing nun! Napapasayaw niya yung papel? Yun nga guys, try natin na gumawa ko ng isang yan na puppet na papel. Yan, tapos kukuskusin siya ng lobo, ganito. Yung kukuskus ng lobo, tapos sasayaw na siya. Ano, try natin. Try natin talaga kung talagang legit na legit na. Yan. Ito. Pero kailangan natin, didikit muna natin to yung ano, yung paa para pag pag inano ng lobo, sasayaw na siya. Yan, didikit muna natin. Dito. Kasi sa video kasi nakadikit yun eh. Ang galing, no? Talaga na papasayaw niya? Ha? Okay. Okay. Tatry natin. Okay. Ayan. Ayan. Galing, no? Ayan, dikit natin, no? Tapos pag ano siya, sasayaw siya ng galon. Alu, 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 alu. <laughs> Ah, galing eh! Ayan, okay, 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 try natin. Ayan, ganyan ha. Tapos kukuha tayo ng lobo. Woo! Okay. Tapos itong damit. Okay, tatry natin kung legit. Okay, okay, okay. Kakuskos mo lang ito eh. Kuskos, kuskos, kuskos. Siguro, medyo patagal-tagalin natin ang konti. Galing. Okay. Ayan, ito na, ito na, ito na, ito na. Wala, wala, wala. Siguro kailangan natin medyo patagal-tagal natin konti. Galing yun, no? Ayaw pa. Nahiya pa. Ginaganon lang yun eh. Ang tawag kaya sa gravity na yun? Okay. Nga.
Oh, ayun! Ah! Ah! Ano? Oh, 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 totoo nga! Oh, oh, oh nga doon. Oh, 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 lo, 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 lo. Oh, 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 oh. Sumasayaw siya. Oh, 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 oh.
Yay!
Ay. Ah, doon!
Talo. Sorry,